I got so motherfucking designer on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got three old thoughts, two guap,
Tay, baka ma-discover kami niyan, tay, ha?
Ah, mga kadods, ah, nagtapon kami ng basura dito sa Holy Trinity, mga kadods. Ito ang mga, ito ang mga butihin natin, mga nagkukuha ng mga basura. Ayan siya.
Baka makita ako sa probinsya niya na.
Okay, shout out, shout out mo, shout out mo ang probinsya mo.
Basurero pala yun?
<laughs> Ayaw, sabay lingon siya, ayaw niya eh. <laughs> Ah, shout out na lang sa inyo dyan kung saan kung nakilala mo ito si bro. Ah, sila, mga mabutihin ng mga manggagawa natin sa ano, sa mga kadods sa
Shout out! Shout muna, baga out.
<laughs> ah, mga kadods, mga shout out sa mga ace. Ano kaya yung ace na yon?
Tungaw.
<laughs> Ah, okay, mga palabiro mga kadods yung mga ano natin. Salamat! Bro, salamat bro. Ah, mga kadods, ah, tapos na kayo mag ano, magtapon ng basura. Ah, ina-acknowledge ko lang yung mag, ah, mga butihin nating basurero sa Payatas. Nakalisa. <laughs> Ah, kung sino magtanong kung nasaan ako na lugar, dito ako sa may Holy Trinity, Payatas eh. So, ah, papasok na tayo sa area natin ng ano, area sa San Gabriel. Ayan, yan ang layo ng basurahan natin.
Papa mo nandyan?
Ano yan, vlog?
Papa mo nandyan?
Wala. Ay, nandyan.
Nandyan? Anong ginagawa? Nagbitaw na ng manok? O naglaro? Kalaro ng manok?
Ito lang. Nag-vlog lang?
Mm, oh, shout out ka. Ay, pap, para mak...
Pati? Ay,
Ikaw na. Oh! Ah, shout out to. Asan si, andyan si pare natin?
Si?
Nag, ano, si, ano, si Saludo?
Andun.
Eh, mag, ano din, nabi, pinapapunta ko rin mag-video daw.
Andun, andun sila sa ano, manukan.
Ikaw, saan ka?
Naglakad kami.
Sino kasama mo?
Si Edmund, saka si Arman.
Ah, andyan?
Oh, hindi, ano, ninantay namin. Maliligo lang ako.
Buti pa kayo. Buti pa kayo. Lakad ng lakad. <laughs> Ha? Andito lang ako.
Para kang photographer ah.
Oh, location natin to. Oh. Dito sa dito kami sa Acacia, yung nakikita niyo puno na yan, yung dating question niyo sa akin. Ito siya. Oh, shout out sa inyo diyan. Ayun, lalo na yung mama na yun, oh. Ayan. Yung mga partner ko dito.
Vlogger yan, vlogger. Vlogger yan.
May lakad sila ng admin.
May ano, may lakad sila ni ano eh.
Nag-chat nga sa akin, nag-ano nga sa akin, chat sa akin, may lakad daw.
Si Arman.
Pero yung pinag-usapan natin kagabi nga, pare natin nga binigyan mo ng isa, isang di pa nga ano nga, inumin?
Oo.
Ano bang binigyan mo? Isang di pa? Yan, shout out.
Hindi.
Ayan ang partner ko.
Shout out. <laughs>
May pamasko ka daw sa kanya.
Oo.
Oo.
Isang di pa nga inumin nga, pundador, isang di pa. Doon ako nakakita ng isang di pa nga pundador, nga regalo sa'yo ni pare natin.
Sira. Ayun na, nagwawalis.
Oo nga.
Vlog mo, vlog, vlog mo.
Oo, oh, lagi ako dyan. Diyan man talaga ako dadaan. Shout out muna, pre.
Shout out.
Ah, mga partner ko, nanggagaling ako sa basurahan kanina eh.
<laughs> Oh.
Blinag ko ng mga basurero kasi nag-request sa akin niya, i-vlog daw sila.
Mm.
Ah, kaya sabi ko, diretso na ako rito. Si, kasabay ko si ano, si, naligo si ano, si Edgar.
Si ah, si Victor.
Eh, Edgar, si Bro Vic. Oo. Okay, eh, tapos na sila mag, ano, mag bitaw ng manok.
Mm. Nagbitaw na eh. Ay.
O, shout out na lang sa trabaho mo. Shout out na lang.
Shout out.
Pare, pare ko yan, pare ko.
Ah, Boss, Boss Melvin, shout out yan.
Yan. Oh. Tapos, sino pa?
Si Boss Paringbong, Paring Ray.
Good. Yun. Shout out.
Ito yung bossing ko, oh, putang.
<laughs> Mga gwapo yan, mga kadods.
Oh, mga mga pogi, mga pogi ng ano to.
Mga poge yan. Lalo na itong pare ko.
Ay, ayan, yan, yan, yan.
Ayan, yan.
Putang.
Oh, marunong mag marunong mag-strat to eh, strat.
Ah.
<laughs> Starter.
Starter, starter.
Okay, mga kadods eh. Sige. Maraming maraming salamat sa area namin. Ito ang ipapakilala ko sa ipapakita ko sa inyo yung boss namin. Si admin, admin floor, yung nagwawalis yun. Yan siya. Yan. Yan siya, yan. Kung nakikilala niyo siya, siya si admin floor. Yan siya. Hello, admin!
Adoy.
Ah, hindi, nag-vlog lang ako kay para makita. Kasi sabi, may nag-request nga sabi nila makikilala, gusto nila makilala si admin floor. Sabi ko makikita niyo yan.
Ah, ganun ba? Sino ba yan?
Ah.
Sino ba yan?
Yung si, si bro mo John.
Tropa, ah.
Oh, si Bibar.
Oo.
Oh, sabi ko, oh, sige, puntahan ko.
Bro, Merry Christmas.
Hmm. Okay. Ito may mga, yan, pakita ko sa iyo yung munting farm ni admin dito sa, oh, nakarating na rin dito.
Galing na rito yan si bro.
Ito siya. Ayan ang, yun, nanggagaling ako ron sa pisto ng mga pare namin doon sa ano. Tapos ito ang mga, pakita ko sa iyo yung mga manok ha. Ito. Isa na. Ito siya. Ah, yan. Yung mga laruan lang namin dito. Ito siya. May lahi naman ito. Yung dalawa na to. Ang isa. Yan. Kabibili lang nito ni Bro Vic. Tapos yun siya, yung ganggong namin. Yung kung tawagin sa amin, Igorn. Ayan siya. Ayan siya. Yan. Kita nyo. Yan. Pinapaasawa namin, pinapalahi na namin para dumami yung ano namin. Yung ano namin, panlahi. Nung nakaraan nakita nyo yung nag-vlog ako rito nga may mga pabo, may mga pato kami. Tingnan mo ang manok na yung white leghorn, yung pangkatay, wala na. Naubos na namin yung Pasko. Ito, may mga pabo na lang ito siya, mga pabo. Ayan siya. Okay.
Maraming salamat. Diretso muna ako. Nag, ano lang muna ako, nag vlog vlog kay.
Okay, tay.
Ay. Ito may mga kami, may mga tanim kami dati ng mga ano ito siya. Yan mga dati, ang lalaki niyan. Yan mga yan, mga luya na yan. Yan siya, yan oh. Yan mga ka-dudes.
Naubusan ako ng binalot dyan eh. Bibili pa kami ngayon ni Pare Arman.
Ay, ay kaya pala sabi ni Vic na may lakad kayo.
Para maipamigay. Oo.
Chinat sa akin kanina yun eh. Ayan, may mga gusto nyo patula, may patula rito. Ayan. May mga bunga na pala admin ng patula mo eh.
Marami yan. Kahapon nanguha kami.
Ito pwede ito kunin.
Ha?
Ito pwede ako mag... Ito to siya. Pwede na maka... Ma, bata pa no?
Bata pa.
Bata sayang eh.
Mga three days.
Oo. Bata pa eh. Sariwa pa siya eh. Ah, mga kadods.
Kahapon nanguha, kahapon nanguha kami. May mga sampung piraso.
Eh, sab, kaya sabi ni Vic eh. Ito mga kadods, nakita mo yung mga taniman na to. Ang dami na nakinabang nito. Yan siya. Yan mga tanim na to. Yan siya. Itong kinikwento ko sa inyo nga, ano, na andito ko sa loob ng subdivision ni Mayor Joy Belmonte. Yan siya. Ito siya. Yun ang gate namin dito. Ito siya. Ito siya. Yan ang guard namin. Yan siya. Yung diretso ng ganyan. Yan. Ah, lalabas na tayo sa subdivision. Babalik na tayo sa area natin. Andito ako sa dulo ng Dinurado. Sige, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang muna ang atin, ang ating vlog. Uh, subscribe na lang. At like sa akin ano, para marami ang mapanood natin na video. Maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang muna. Oy! Andito na palang pamangkin ko. Ayan siya. Ayan. Dumating. Ayan. Ayan siya. Ayan.
Ano malengke mo?
Ito ang karating lang pamangkin ko galing ibang bansa. Dumating, anong oras kayo dumating kagabi?
Alas otso dito.
Alas otso. Okay.
Bili ko nga yung circle pamasahe.
Oh, Samsam! Samsam!